Good luck sa mga ibon nyo. Sana makauwi lahat. Good luck. Ayan na po. Ayan na po. Ayan, lipad. Ayan na po. Ayan na po mga kalapati ninyo. Nagsisiliparan na po. Good luck sa mga kalapati ninyo. Ronda!
Welcome, welcome back mga kalapatids sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. As for today's activities, ano mga kalapatids, ito, kukwentuhan ko kayo mga kalapatids sa nangyari po dito sa aking dalawang young bird na ito. So talagang ako po yung natutuwa at nagagalak dahil masaya po mga kalapatids dahil nakapag-toss na tayo, no? First toss natin doon po sa bahay nila Mr. Kevin Karikitan, yung pong aking katandem. So ayan mga kalapatids, ito pong dalawang ito, yan, si Sioni at saka si Kinta. Si Sioni po at saka si Kinta ay naitos na po natin. Doon po medyo malayo-layo rin po yung kanilang unang first toss. Pero sandali lamang po silang nakabalik mga kalapatids, ano? At atin po agad silang nakita dito na nakatambay. So ayan, medyo naglulugon po sila ngayon mga kalapatids eh. So anyway mga kalapatids, so yan nga po ang aking update sa inyo dito po sa aking mga young bird. Ano? Bukas po mga kalapatid ay susubukan po natin na ating itos naman po itong apat na ito, ano? So ayan, ito po itong apat na ito. Si Ulysses, ito si Survivor, at saka yung pong isang si Kulit. Yan. Yan.
So yan mga kalapatids, ang akin pong update sa inyo dito po sa aking mga warriors, no, na tinetraining. So talagang masayang masaya ako ngayon mga kalapatids. Talaga pong ganyan mga kalapatids, sa una nga po ay talagang mahirap magturo dito sa ating mga warriors, may mawawalan. So ayan, ganyan mga kalapatids, may mawawalan. Apat na ito, no, dito po sa apat. Yung pong natitira nating young bird dito na apat. Totos po natin sila doon po uli sa bahay ni Mr. Kevin Caripito. So ayan. Sasabay po natin siya mga kalapatids doon po sa kanyang mga ibon. So I hope na makabalik yung apat bukas. So ayan mga kalapatids, mamaya po ay akin po kayong dadalhin doon po sa aking breeder section. So ayan mga kalapatids, mamaya po uli.